Sinalakay ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation ang isang bodega sa Pampanga kung saan itinago o tumambad ang mga hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso. Isinilid pa ang mga iligal na droga sa mga supot ng chicharon. Si Joshua Crisostomo para sa detalye ng balita.
Tinatayang five hundred sixty kilos ng shabu ang nakumpiska ng operatiba ng National Bureau of Investigation noong September twenty-four sa isang bodega sa Barangay San Jose, Malino, Mexico, Pampanga. Ginawa naman ang naturang operasyon sa pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency, National Intelligence Coordinating Agency, Bureau of Customs at sa direktiba ng Department of Justice. Sa ginawang operasyon ng mga otoridad, nabisto ang kilo-kilong shabu na nakasilid sa loob ng mga plastik ng chicharon na nakalagay sa limampu't siyam na kahon. Ayon sa N B I, tinatayang nagkakahalaga ng three point eight billion pesos ang shabong na-recover sa lugar. Nadiskubre umano ng mga N B I ang iligal na droga matapos mapasok ng kanilang Undercover Operative Task Force ang grupo ng sindikato na nagpupuslit ng droga sa Pilipinas. Bukod sa mga shabong nakumpiska, may mga dayuhan ding inabutan sa lugar na iimbestigahan na maaaring maharap sa R A ninety-one sixty-five o Violation of Dangerous Drug Act of two thousand two. Ayon naman sa B O C, pinaghihinalaan nila na nagmula sa Thailand at China ang mga kontrabando na dumaong sa Subic Port noong September eighteen. Ayon kay D O J Secretary Jesus Crispin Remulla, ito na ang pinakamalaking halaga ng iligal na droga na nasabat ng pamahalaan sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Samantala, inatasan din ni Remulla ang B O C na bantayang maigi ang Subic Port kung saan dumadaong ang mga kontrabando. Para sa Eurotv News, Joshua Crisostomo, sumasaludo sa bawat Pilipino.